Umaga mga kamigo kamiga, nandito si si Ate Nanay Bida. O, di ba?
O, titigan na lang, nanay pa, pinatanda mo ko ng gusto.
O. Oo. Ay, Ate Bida. <laughs> Ayan si Ate Bida, o. Tapos ngayon, ano, anong ano mo, kailangan mo?
Pag di ako nakakainom ng gamot, naninigas yung mga ugat ng paa ko tsaka kamay.
Mm. Mm.
Eh, dalawang araw na ako hindi uminom. Ang dugo ko pa mataas.
Ito mga kamigo kamiga, ang kanyang ano daw, yung B P daw niya one seventy over ninety. Pataas na ng pataas. Kaya yun, mag ano, high blood talaga. Pasensya mga ano ha, mga kababayan ko ha, kasi alam mo may tugtog na naman. Kaya ginaganyan ko yung ano, nag voice records na lang ako kasi napaka ano talaga. Pakaingay talaga dito sa ano, paligid talaga. Kaya pasensyahan na lang natin ang kayo mga viewers kung mapapanood nyo naman ito. Kasi maingay talaga sobra. Dito mga kamigo kaamiga, ayan, umiiyak na naman siya kasi nga, ayan, nag, ano na naman daw siya ng, halimbawa yung gamot niya, pinaproblema niya, yung pambili daw ng gamot, pumunta siya ng barangay, wala daw siyang, wala daw siyang nakuhang gamot na binigay. Sabi ko naman sa kanya, di, pag halimbawa na ano, humingi-hingi ka sa kapatid mo o ano man matutulungan ka, mga kamag-anak mo, eh, wala din daw talaga, hindi daw siya mabibigyan ng gamot kahit man lang twenty pesos, hindi daw siya naabutan. Kaya sabi ko naman sa kanya, o paano yan? Eh, makiusap ka dun sa ano, sa barangay na kahit ano sa ano mo, gamot mo na sa pang high blood, masuportahan ka man nila kay magbibigay naman ng tulong yan sila, libre naman yan eh. Ngayon, sabi naman niya sa akin, ano daw eh, wala daw talagang available na gamot na yung gamot na nasa resita niya. Kaya ayun, wala kami magawa. Dito, nagpasalamat siya sa akin. Sabi niya, Jeannie, pasalamat ako sa'yo dahil mayroon akong natulugan sa ngayon. Kasi palakad-lakad lang daw siya sa kalsada, nakikikape sa ibang tao, nakikikape sa iba, halimbawa, sa mga kaibigan-kaibigan, nakikikain. Kaso, umiiyak na naman siya dahil mas maano yung sitwasyon niya. Hirap talaga ng sitwasyon na ganyan, Ate Bida. Pasensya na, mahirap talaga. Tsaka naintindihan kita, Ate Bida. At tsaka ayun, nagkwento naman siya niyan dyan. Katapos niya ng iyak na palakad-lakad daw siya ng kalsada.
Palakad-lakad daw siya ng kalsada kasi nga, syempre, nag-ano rin siya ng mga, syempre, mga kilala niya. Pag may kilala siya na tao na nakikita niya, ayun, nag-ano siya, nag, parang naglambing yan na pwede makahingi ng ano, yung kahit twenty pambiling tinapay. Yun, madalas yan niya sinasabi sa akin na pwede pahingi naman kahit twenty, pambili ko ng tinapay. Di pa ako nakakain eh. Ayan, ganyan siya. Eh, syempre, ikaw rin ay hinihingian eh, kung may, kahit mayroon kang halimbawa, kahit sampu o limang piso dyan, o, di ba mabibigyan, maaabutan siya. Eh, siyempre, naano naman din ako dahil wala daw siyang kain, naaabutan ko talaga. Kaya umiiyak siya. Sobra siyang pasalamat sa akin na kung ano man ini, inaano niya sa akin, nabibigyan ko. Sabi ko, pasensya ka na ha, kasi minsan kasi pagbaba ko kasi, hindi man ako nadadala ng wallet ko. Pag ano, sabi ko mamaya, pagbalik ko halimbawa, mabibigyan ka pagbaba ko. Pero sa ngayon, wala akong dalang pera. Kasi di man ako talaga nagdadala ng wallet pag bumababa baba ko. Ganun ang ugali ko, mga kamigo kaamiga. Kaya yun, pinag-anuhan ko naman siya para mabigyan din naman siya para makabili siya ng tinapay. Kakain-kain siya.
Pa siya kahapon eh. Eh, umakyat
Buti nga nasub na nadapa ako sa taas, hindi ako nasubsob.
ng bakal.
Hanggang ngayon yung pilay ko sa ilalim ng suso.
Pag akyat daw niya sa taas, nagkwento sa akin. Pag sa second floor ko kasi siya pinatulog. Ngayon, pag akyat na daw niya sa taas kasi gabi na, nagabihan siya kasi paikot-ikot siya sa baba, nadapa, na ano siya, nauntog siya. Sabi ko naman sa kanya, ang, nilagyan ko ng ilaw yun, yung pala, na-off pala ng tauhan ko. Tapos pag ano niya, diretso-diretso, yung pala, nagpaano pala ako ng hakot ako pala ng mga bakal noon, yung tubular doon sa may second floor, pinalagay ko. Pag bigla daw niyang pasok doon, nagkwento siya sa akin na ano siya, nauntog siya. Nauntog siya kasi may bakal pala nakarang. Sabi ko, ay oo nga pala, pasensya na. May bakal kasi doon. Eh, sabi ko sa kanya, may ilaw yun. Sabi niya, wala, nakasarado.
Lahat ng utos ng Ate Jenny, sinusunod ko. Mahirap mo, wala ng bahay, tulugan. Ayokong matulog sa kalsada.
Yan si ano, si Ate Kaso, yung tulugan niya nasa second floor. <laughs> Ang taas. Paano yun nila?
Mahawak lang ako dun sa pinakaano ng barandilya ng
Kaso yung grills na pinagawa ko, di pa tapos, di ba? Di pa tapos.
Yan dito. Mal- muntik na daw siya mahulog sa ano, sa may hagdanan. Kasi may tube, mayroon akong grills doon na pinagawa. Tapos bagong gawa yun. Hinawakan pala niya. Sabi ko, wag mong hawakan yun kasi bagong gawa yun, mamaya baka mahulog ka sa baba. Sabi niya, ay bago lang pala yun. Oo, bagong gawa lang yun. Dito mga kamigo kamiga, si Ate Bida, pinalakad-lakad ko siya. Ayan, kasi sobra talagang ingay ng ano mga kamigo kamiga, yung ano ba yun, yung tugtog doon sa malapit sa may hardware, napakalakas ng tugtog. Kaya yun.
Ano-ano muna siya, lakad-lakad, titingnan ko. Ano, tingnan mo, hirap siya maglakad. Tapos yung kamay niya naninigas. Pinipilit pa rin niya sarili niya para makaroon siya ng massage-massage, hilot-hilot, yung mga pilay-pilay, yung ginagawa naman niya. Yan ang ginagawa-gawa niya. Ayan. Ayan, tawa-tawa-tawa siya kasi ano siya, naging masaya siya na nakausap ko siya at gusto rin niya kasi ng may mag-ano sa kanya yung halimbawa, yung parang anak din niya na halimbawa na kinakausap-kausap niya. Kasi yung anak niya kasi lalaki, nag-iisa lang at hindi siya, hindi siya nisikaso ng anak niya.
Ano ba yun, yung mga nakaraan ba? Mga nakaraan niya, naalala niya.
Wala, pag naiisip ko, wala. Bakit nagkagayon ng buhay ko?
Huwag mo nang isipin yan. Mag-ano ka sa ano, al, al, o mga ano ko, mga kamigo, kamiga ko, masipon ka. Huwag mo isipin yan, ano,
Meron na. Bibigyan daw akong kanin ni Ate Inday mamaya eh. Wala naman akong ulam. <laughs>
na ano-ano lang niya, yung nililibang-libang lang niya yung mga sa- yung sarili niya, mga kamigo, kamiga.
Dito naman mga kamigo kamiga, ano siya talaga, yung tugtog niya, napaka, ano, dami na nagpapatugtog sa oras na yan. Kasi maaga yan eh. Dami talaga nagpapatugtog dyan, kaya wala akong magawa kundi, ano, bibigyan ko na lang siya ng pangbili niya ng gamot. Aabutan ko siya ng halagang one fifty pesos dyan. Bibili niya ng gamot, support-support kahit papano, tapos pangkain-kain niya. Sabi ko sa kay Ate Bida, budgetin niya yan para sa kanyang pangkain kahit mga dalawang araw, tapos gamot niya. Halimbawa, bili siya ng tatlong piraso, ganun, tapos yung isa bali dalawa, halagang one fifty pesos pag, ano, pag, anuhin niya, pagkasyahin. Kasi libre naman siya sa higa, sa, ano, yung tira-tirahan muna niya ngayon, halimbawa, kasi wala pa siyang mapupuntahan. Kaya higa-higa muna siya habang wala pang nag-uupa. Hanggang doon lang po ang aking maitutulong sa kanya. Kaya yan, umiyak na naman siya. Sobra daw siyang pasalamat sa akin dahil nandyan daw ako, nakatulong. Sabi ko, okay lang naman, wala namang problema sa akin. At saka isa pa, makikita ka ng mga kapatid mo, kamag-anak mo, o malay mo, kuhain ka nila, o di ba, matutulungan ka nila. O, yun ang sabi ko sa kanya. Kasi hindi lahat ng oras na nandito ka sa amin, nandun ka sa kumari ko, nandito ka sa mga ibang tao, ganyan, o maka, kung hindi mo ka ano-ano, mas maganda pa rin yung tutulong sa'yo yung kamag-anak mo, Kapatid mo. Yun, kaya siya umiyak siya. Sabi ko, hindi mo masabi. Malay mo, bigla kang puntahan at tutulungan ka, kukuhain ka, o ng anak mo, halimbawa, o di ba, kung nagkaroon ng trabaho, kukuhain ka, o bantay sa apo mo, ganon, tulong-tulong, ganon. Yan, napaiyak siya, tuwa siya. Sabi niya, gusto niya kasi niya makasama din yung apo niya.
Po. May kanin, may ulam na po.
Makakakain ka na. Ante mo yan, ginagawa yung itaas mo.
Meron po.
Maghapon na naman ako sa karsada, lakad-lakad. Ganyan lang. Hindi naman ako agad-agad makakapanik sa taas, kaya maga ako naglaba, alas singko. Si Neri, hindi ko paglalabayan, pabayaan ko siya dyan. Dinaanan lang ako kahapon.
Nino?
Ni Neri, nagpahilot yan. Da, sabi niya, maliligo. Saan ka nakakita? Ka, kahilot lang, maliligo.
Bawal yun.
O baka dahilan niya lang yun para hindi ako pans- hindi ko siya pansinin. Babalik daw.
Naghihilot din po. Naghihilot din po siya mga kamigo kami. Kaso di daw siya binigyan kahit twenty pesos man lang. Sabi niya kaya wala talaga siyang ano talaga. Kaya ngayon, pasalamat ka. May nagbibigay ng pagmamahal sa'yo. O, sabihin mo sa mga sa nagmamahal mo sa'yo.
Ay, hanggang kamatayan, di ko aan si Jenny. Mamatay man ako, pasalamat ako na dito siya.
Salamat sa nagmamahal. May nagmamahal sa'yo. Salamat ka.
Salamat na lang sa inyo mga amigo, amiga.
Sa nagmamahal sa akin, sabihin mo.
Sa akin, kung marunong kayo umintindi ng tao, hindi katulad ng ibang tao yan. Sa sarili ko lang, hindi ko tinatakwila ko. Hindi man lang ako matulungan. Hindi lang inaano ko. Ang Diyos nga nagpapatawad, tayo pa kayong tao.
Dito mga kamigo kamiga, sabi ko, tama na, tama na, huwag ka nang umiyak. Kasi mas mahirap din kasi yung masobrahan ka sa iyak. Kasi yung puso, syempre, high blood ka pa, mahirap na. Kailangan, tama-tama lang din. Yun. Okay na, naimasmasan din siya ng pag-iyak niya sandali. Tapos paliwanag-paliwanag pa rin siya na sana nga makuha din siya ng anak niya. Kasi namimiss na din niya yung anak niya na lalaki. Namimiss niya yung anak niya na lalaki, yung tatawagin siyang ma. Ganon. Kaya nakakaiyak din yung ano sitwasyon ni ano ni Ate Bida. Kakaiyak din. Kaya tayong mga magulang, ramdam natin yun dahil may mga anak tayo.
Gusto niya yung anak niya, makita niya, yung apo niya, maasikaso, maalagaan niya, sa kaya niyang gawin. Yun. Di, nakikita niya daw kasi sa mga ibang mga, siyempre nakikita siya ibang mga tao na yung mga apo, karga-karga, ganun, masaya, nahahalikan. Yun din sana ang gusto niya mangyari sa kanyang apo.
Sige na.
Oh, sige, salamat.
Love you all, mga kamigo, kamiga.
I love you.
Love you all. Salamat sa nagmamahal. Sabi mo.
Salamat sa nagmamahal.
Salamat. I love you all.
I love you.
Maraming salamat po sa ating lahat. Love you all. Salamat sa nagmamahal. Love you all.
Bye.
Love you, love you, love you.
Love you, love you, love you.
Advance Merry Christmas sa ating lahat. Lapit ng Christmas.
Advance.
<laughs> Huwag ka nang umiyak. Dapat masaya ka. O, di ba? Kasi mahirap yung ano eh.
Oo.
Lagi kang, lagi, laging tumutulo luha mo eh.
Hindi, nai-stress ako pagka ganyan na ano, nag-iisip ako.
Huwag ka na mag-isip. Sige na, love you all.
Bye-bye.